Yo, what's up mga ka-idol? Good morning, good morning po sa ating lahat dyan mga idol. Mga ka-idol, ito umuwi po ako ng probinsya ngayon. Nandito kami sa aming lugar mga ka-idol, dito po sa Negros Oriental po. Dumaguete mga idol. Yan. For today's video mga ka-idol, maliligo tayo ng ilog mga ka-idol. Ito, tahimik lang po pero masaya naman. Makikita mo yung marami ho dito ano mga ka-idol, niyog. Tsaka ayan oh, mga tubuhan. Ayan, papunta na po tayo ng ilog. Kaya samahan nyo ako ngayong umaga na ito. Tayo mag-swimming swimming. Kaya let's go. Ito mga ka-idol, oh, papunta na tayo. Time check is 7:20 AM po ng umaga. Idol, kaya nandito po tayo sa probinsya na mga ka-idol dahil nga po ito, nagbakasyon ako. Dahil nga po eh, pista. Pista po, kaya po ako umuwi. Kasama ko yung aking kapatid, yung ate ko po. Bali 2 linggo lang yung aking bakasyon ito mga ka-idol. Sulitin natin yung ating pagbabakasyon dito sa aming probinsya po. Yan. Yan mga ka-idol, itang yang bahay na yan, makikita niyo mga ka-idol yan. Bahay po yan ni Kuya Buboy Ladyon mga ka-idol yan. Ito naman, shout out pala sa Family Gador po. Ito. Bahay nila Nong Frido. Ayun. Ito mga ka-idol, malapit na po tayo sa ilog. At pababa na po tayo. Yan, tanaw ko na po yung ilog sa baba. Ayan, kung gaano po kalinaw. Yan. Ito mga idol, ito yung ilog namin ho dito sa aming probinsya po. Kung gaano po kalinis. Yan. Yan. Yo, what's up mga ka-idol? Yan, nandito na tayo sa aming ilog. Yan, ito yung tinatawag na Juan River mga ka-idol. Juan River, kaya po pinangalan ng Juan to mga ka-idol dahil nga dati may nakatira dito matanda, isang matanda po, kaya ang pangalan niya Juan, kaya binansagan itong pangalan na Juan River mga ka-idol. Yan. Ito, maliligo tayo mga ka-idol dito sa ilog na ito. Kaya let's go. G-Pax!
Lalaw sila, lalaw.
Ha? Yan, ganyan. Dito, G-Pax, oh.
Tatalon tayo dito mga ka-idol, oh. Ayan.
Guide ko ba?
Hmm?
Guide ko.
Yung video niyo ba? Nice move. Galing oh.
Kita ba? Kita dapat? Kita ka.
Yo, what's up mga ka-idol to? Tapos na tayo maligo dito sa aming ilog. Yan, abangan nyo lang mga idol yung aking next vlog po. Dahil nga piyesta, papakita ko sa inyo mga idol yung aming kung paano kami dito maghanda ng piyesta mga ka-idol dito sa aming lugar po. Yan, magkakatay kami ng baboy. Yan. Kaya hanggang dito na lang mga ka-idol. Sa next video na lang, kita-kits tayo. Kaya hanggang dito na mga ka-idol, maraming pong salamat. At God bless po sa ating lahat. Bye-bye.
Yeah.